Hi guys, I'm back for another mini vlog. This time sasamahan nyo kong mangapitbahay. Papasyal tayo sa A B S C B N. Guest performer kasi tayo sa trending na segment ng It's Showtime na Especially for You. Let's go! In the sand, what you slip through my hands, oh, as I die here another day, you is right behind the smile I wish you. Tulog pa boses ko. Chill lang.
Chill lang. Ganda shoes?
Ryan Crispin. Ryan Chris. Alexander McQueen.
<laughs> Puta.
Ah, maganda. Mukhang payat. Payat to.
Oo. Sobra. Parang ganyan din yung katawan mo nung aheb na.
Ayan guys, tinawag na tayo. Naglalakad na tayo ngayon papunta sa loob ng studio. Ayan, nakasalubong natin si M C. At di ko na-expect ang kaibigan pala natin si Nico Loco, ang ex ng searcher for today. Siyempre, we also said hi to Lassie.
I'm sorry, I'm gonna be hearing that story on stage.
You're gonna be hearing it all, brother. Anong song mo? Jealous. Wow. Very fitting, no? Very fitting. Bagay, bagay. Habang naglalakad papunta sa loob ng Showtime Studio, eh, binibrief na rin nila tayo.
Tuloy lang po yung kanta niya.
Medyo madami din tayong kakilala dito. So habang meron pa tayong time ay mag-hi muna tayo sa kanila. Nung tinawag nila tayo, kakatapos lang ng opening number. So papasok na ng second gap, may mga audience na sa studio.
And of course, palakpakan natin si Anthony Rosaldo by the people. Ayan, pa-closing remarks natin.
Parang feeling ko nakapang grand finals. Hindi naman. Okay. Hindi po mabase na base ako masyado. Okay lang.
Sakto lang.
Sakto lang. Hey, kamusta, Bobby? O ayan, magma-mic check muna tayo bago mag-roll. And here comes Ate Karylle.
Wala na nasa labas, baka meron pa.
Eto na babies, magsa-start na. Andito na sina Meme Vice at ang iba pang mga host ng Showtime. At ito na, game na talaga. Kakanta na ako. Let's go!
When you left me, there's nothing to forgive. But I always thought you'd come back. Tell me all you found was heartbreak and misery. It's hard for me to say I'm jealous of the way you're happy without me.
Maraming salamat, Anthony Rosaldo. Thank you very much.
Woo! Thank you po, Meme Vice.
And welcome to Expression.
This time, mag-enjoy muna ako makinig sa story ni Christine and Nico kasama ang mga Showtime hosts.
So, coming from pain, relief ba yan?
And fast forward to after an hour, tatapusin na natin tong napakasakit na episode ng Especially For You with me singing Jealous once again.
Kasi pwedeng relief ka, kaya ka naiyak. Nung, nung nakita mo siya, ay, wala na pala akong nararamdaman talaga, di ba? Naway malihis ang puso mula sa lumbay at manatili ang pag-ibig sa bawat yugto ng buhay. This is especially for you. Magbabalik pa ang Showtime!
All this world could give, and I told you when you left me, there's nothing to forgive. But I always thought you'd come back. Tell me all
Madlang people, Anthony Rosaldo!
Ayan, natapos din tayo. Naku, alam nyo ba guys, isang buong araw din akong hindi nagsalita para lang makapag-perform ako dito sa Showtime. Kasi galing ako sa five show weekend ng Rent. So pagod na pagod yung boses ko. Buti na lang talaga nakapagpahinga ako ng Monday. At dahil nga bumibisita lang tayo dito sa A B S C B N at minsan lang tayo dito, hindi ko na pinalampas yung chance na mag picture-picture at ayan, post-post tayo dito kasi hindi ko na alam kung kailan ako ulit bibisita dito eh. Tapos na ang guesting sa Showtime. Thank you for welcoming me back. It's been um, a full circle for me. What? Drama. Thank you, Showtime! Ito talaga yung kamukha ko. Diba? Di nalalayo, oh.
Side ka ng konti.
Side ako. Yan. Pwede na yan. Huwag kayo magulo.
Hmm. Angel Locsin. Oh, bisita tayo dito sa A B S. Idol natin, tala, tala. <laughs> Saya. Tagal lang ng segment pero masaya. Thank you so much. Kuya, saan papunta? <laughs> Papuntang parking.
Yun, sir.
Ah, papasok dyan.
Pa- Pababa po, pababa po ay may tatapos kaliwa.
Ah, yan. Okay, thank you. O, diba?
Hindi mo natanda. O, hinatid ka ba?
Siyempre, bisi-, bisita ako dito.
Hinatid ka ba kanina? Hindi na.
Hinatid. Bisita tayo eh, siyempre.
Siyempre. Ayun pala, nandito yung mga ano ng A B S. Oh.
Saan? Ito? Tower?
Hindi, yun.
Binili ko na yun.
Ah, kanina lang.
Yung tower. Ako na may-ari niyan. <laughs>